MAKULIT P H, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Talagang inaabangan ngayon ng mga pageant fans ang pagdating ng pambato ng Pilipinas na si Ahtisa Manalo sa Thailand para sa Miss Universe twenty twenty-five. Ayon sa mga supporters, siguradong pasabog ang kanyang arrival look at handang-handa siyang makipagsabayan sa iba't ibang kandidata mula sa buong mundo. Matapos ang sunod-sunod na photoshoots, public appearances at training sessions sa Pilipinas, tila pinaghahandaan ni Ahtisa ang isang engrande at eleganteng pagdating sa Thailand. Marami ang nagsasabi na ito raw ang magiging simula ng kanyang winning era dahil taglay niya ang kombinasyon ng beauty, confidence at intelligence na hinahanap sa isang Miss Universe queen. Excited na rin ang mga Thai pageant fans na personal na makita si Ahtisa, lalo na't kilala ang Pilipinas bilang isa sa mga powerhouse countries sa Miss Universe. Marami ang naniniwala na magiging highlight ang kanyang arrival na magbibigay ng malakas na statement bago pa man magsimula ang kompetisyon. Ngayon pa lang, ramdam na ng lahat ang tiwala, ganda, at karisma ni Ahtisa Manalo, isang tunay na pasabog na Pinay Queen na handang ipaglaban muli ang corona para sa Pilipinas sa Miss Universe twenty twenty-five.